Si Don Freecs ay ang nakakatandang kapatid ni Ging Freecss. Minention sa isang episode o chapter ng Hunter x Hunter sa tagpong kung saan nag-uusap si Gon at Tia Mito matapos magkita ni Ging at Gon sa World Tree. Sinasabing sa tagpong ito, hindi nararamdaman ni Gon ang lukso ng dugo ng pagiging ama ni Ging. Nung nagkita sila, para bang mas tiyuhin lang ang pakiramdam ni Gon kay Ging. Isa itong mabigat na revelasyon dahil si Gon ay maituturing na isa sa pinakamatalas na pakiramdam sa Hunter x Hunter ay nagbitaw ng ganitong kaimportanteng detalye. Ito ay dahil si Ging, ang tiyuhin lamang ni Gon, ay siyang nag-alaga lamang dito nung bata pa at hindi talaga tunay niyang ama. Si Don Freecs na kapatid ni Ging ang tunay na ama ni Gon. Mapapatunayan din ito sa paglalahad ni Mito kung saan sinabi niya na isang araw umuwi na lamang si Ging na may dala ng bata na kahit si Mito ay hindi sigurado kung saan nagmula dahil bata pa siya noon. Wala ding malinaw na impormasyon na ipinapakita na nagkaroon nga ng kasintahan o asawa si Ging. Iyon ay dahil si Gon ay anak ni Don Freecs at ang ina ni Gon ay hindi pa ipinapakita sa anime series. Isa pang mabigat na detalye ay ang labis na kagustuhan ni Ging na makapunta sa Dark Continent. Base sa Grandfather Paradox na yung sinabi ayon sa abilidad ni Ging na makapag-time travel ay may kulang kang isang mahalagang detalye. Posible nga na sa Corokinesis ang abilidad ni Ging, ngunit may isa pang kondisyon na dinabanggit. Iyon ang limitasyon ng abilidad niya na magdala o magsama ng ibang tao maliban sa sarili niya pabalik sa kasalukuyan. Ito ang maaaring nangyari. Maaring si Ging Freecss noong nagsisimula pa lamang kabisaduhin ang kanyang kakayahan ay aksidenteng nagkamali. Nakapunta sila kasama ang kapatid ni Don hindi sa hinaharap kundi sa nakaraan kung saan bago pa lang nabuo ang mundo. Wala pang anumang uri ng sibilisasyon at buong mundo ay maituturing na lumang mundo. Ito rin ay dala ng pagka-obsess ni Ging sa pagre-restore ng mga ruins dahil nakita niya ng personal at itsura ng mga ito nung orihinal na ayos pa at na-appreciate niya ang ganda ng mga ito. Sa kanilang patuloy na paglalakbay ni Don ay sinimula na magsulat ng mga tala ni Don Freecs patungo sa kanilang paglalakbay. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay ay nakilala ni Don ang ina ni Gon. Maaring ito ay mula sa isang lumang tribo noong unang panahon. Ito rin marahil ang pinagmula ng malahayop na instinct ni Gon sapagkat magaling na literal na hunter ang mga sinaunang tao at isinama nila ang ina ni Gon sa paglalakbay. Ito ang kalahati ng libro na binanggit ni Ging. Di nila inaasahan na mararating nila ang Dark Continent. Dito ay nagkaengkwentro sila ng pambihirang uri ng mga flora at fauna. Maaring nagtataka kayo kung bakit di napahamak ang dalawa. Iyon ay dahil sa angking karisma ng mga freaks sa mga hayop.
Tanda ng isang magaling na hunter. Dito nagsimulang magtala ng impormasyon si Don Freecs tungkol sa kontinente. Subalit nang magpasya na silang bumalik sa kasalukuyan ay nalaman ni Ging ang limitasyon ng kanyang sariling abilidad. Hindi niya kayang isama pabalik si Don dahil sa time paradox na nagbabawal na may masama ng ibang tao maliban sa kanyang sarili. At ayan na nga ang dilema ng magkapatid. Paano sila makakabalik na magkasama? Dito sa tagpong ito ay marahil nalaman na din nila na nagdadalang tao ang ina ni Gon hanggang sa ito ay manganak na. Pagsilang kay Gon na mula pinagsamang dugo na nakaraan sa kasalukuyan. Ito ang fine line na maaaring mag-bridge sa loophole ng isang time paradox. Kung ating babalikan ay mayroong mga yaman sa Dark Continent na maaaring mapahaba ng buhay ng tinatawag na Nitro Rice. Ito marahil ang naisip ni Don Freecs na solusyon na sila ay magpapaiwan at titira sa Dark Continent. Sa kabila nito ay babalik si Ging sa kasalukuyan upang ituwid ang pagkakamali na nangyari at para puntahan si Don Freecs sa Dark Continent. Kung kakain ng Nitro Rice si Don ay maaaring pagdating ng ekspedisyon ng Kakin Empire ay nabubuhay pa rin ito hanggang sa ngayon. Iyan ang naisip na plano ng magkapatid. Marahil batid ni Don na lubhang mapanganib ang Dark Continent para sa isang sanggol kagaya ni Gon. Kaya nagpasya itong ipasama pabalik sa kasalukuyan ng anak at ipaalaga ito kay Ging. Kasama ng pangako ng magkapatid na magkikita muli sa hinaharap. Dito ay dinala niya ang di patapos na libro na naisulat ni Don ang kalahati at isinusulat pa niya ang natitirang kalahati. O marahil ay si Gon ang magpapatuloy ng kalahating libro. Base sa aking kutob mga idol, maaring may mangyari kay Ging sa istorya. Ito ang dahilan kung bakit sa kasalukuyan ay nagpasya si Ging na magpunta sa Dark Continent upang tuparin ang pangako ng magkapatid sa isa't isa. Ito din ang dahilan kung bakit parang tiyuhin lang ang pakiramdam ni Gon nang makita si Ging. At ito rin ang dahilan kung bakit sa parallel na scene ipinapakita ang shot ng Dark Continent at isang hunter na kahawig ni Ging ngunit mas matanda. Ito ay walang iba kundi si Don Freecs na naghihintay sa kanilang muling pagkikita ni Ging. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.